Oh, para sa YouTube, para sa YouTube, YouTube.
Oh, para sa Friendster.
Yan.
Para sa YouTube.
Delicate.
Yo, YouTube, YouTube daw.
Kailangan naka-posing.
Um,
Oh, hulaan nyo lang yung title ah, kasi mahilig ako magpasok sa YouTube eh.
oh, sige.
Ayan, ayan. Akin na.
Oh, ayan, YouTube.
Kuya Stig.
Hey.
Kuya Stig, daga.
What?
Mastig, tawag ka.
Hi.
Hi.
Ito,
Uy, di ko pa alam name
Mag
pinakastig sa amin.
nila.
Yan.
magkadugo tayo na ka ba?
Stig! Stig!
<laughs> Oh!
Kuya.
Was na piyok, was na piyok.
Be, alam mo yung pangalan nila.
Oo nga. Kayo na magmalam din eh.
Lamin mo muna.
Kunan mo sila.
Hilo na ako. <laughs>
Stig, tawag mo yung pangalan. Ilalagay namin kayo sa YouTube,
Oo nga.
Lastog Lason!
ha. Yung mga nakasama.
<laughs>
Ilalagay namin kayo sa Friendster, yung mga nakasama namin.
Kuya Cainta.
Kuya Kita. Ebong!
Ano ba gusto mo talaga? Away, gulo! Gera, gusto ko.
Lason.
Oy, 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 oy! Tribal, huwag kang ganyan tribal.
Tribal.
Kuya, namumukha kita. U R S ka?
Hindi.
Hindi, Mister Lee.
L E U kaya.
De La Salle yun.
Ay,
Ano yan?
Ang kapal na mukha mo, hindi yung ka!
Ano yan? Wowowee! Wowowee, Wowowee!
Ano, pasok pre ah.
<laughs> Di, okay lang yan. Huwag na magda-drugs.
Untog yan ang
Yung tutuloy ko na, ano sa'yo,
Talaga?
puta.
nabawasan sa'yo. Abo po ka nga rito.
Sakit. Pangalan
Yoko.
Ah, organizer
sa inyo isa't isa.
Tinatabahan niya ako eh.
matulog.
Kaya nga eh.
Ayan.
Cainta. Ay, hindi.
Pati na kami.
San Mateo pala.
Oh, pati na kayo.
I C C T.
Hug naman, kiss ba yan?
O, yung sikat na I C C T.
Ayaw mo na.
Akalain mo na lagi nakasama sa
Kailan ba? Kailan?
Kailan pa sabihin
panalo.
Kailan ba?
ka I C C eh?
Kailan ba yun?
Nandun ako eh. Nandun ako.
Ah, ah kasi ang alam ko lang doon, yung
Saan? Saan banda?
Kain ako.
ano, yung pumapasok doon sa I C C T ng Cainta, para
Siya pa eh.
Actually, kasali ka ba
pumasok ka,
Okay, nakazoom
doon?
Uy, ano ba yan?
na ngayon.
Gusto na.
kasi para pag pumasok ka ron, para
Hindi, hindi na nasusunod.
Ano ka na?
pumasok ka sa ano, impyerno.
Kunyari, gagano-gano na, pero...
Pero nandun ka.
Ako rin eh.
Wow! Doon talaga ako, H R M.
Ang lakas ng hangin dito.
Ako rin.
Lagi champion sa cheering squad.
Ay, ganon. Pero kasali ka sa pagluluto. Panalo ka.
Hindi naman, kumbaga,
Actually, panalo kami dun eh.
Aray, putang ina mo, sabi ko mga ano ka sa akin.
yun lang. Pag-usapan natin yan.
May tama kayo, ano ko eh.
Ano natin yung sabi?
Luto, okay.
Shot!
Okay.
Pero, pumunta kayo nun sa may, ano, sa
Siyempre.
Ay,
may, unang-una,
Hindi, ah!
Ate, pengi daw ate ah.
yung sa may table
Isang buo na.
sige, okay lang.
Asa na?
Oh.
Teka lang.
Ito, oh, lagyan nyo kaya
Ito
Ito pa rin, ito pa rin.
dito.
makikita eh. Ano ba to?
Skirting?
Oh.
Actually, kailangan table napkin eh.
Adobo yan. Oh, dito, oh.
Ay, table
Uy, may ulam na tayo, tol.
Lagyan nyo dun, oh.
table
Tol, may ulam na tayo.
Nagagano lang.
To.
Ang pinaka-first sa
Yun, no,
Ano?
amin nun, bali,
nadali mo.
Para walang gulo.
ano lang, thirty minutes lang ata ang pinakamabilis.
Maulam na.
thirty minutes lang yung pinakamabilis.
Kanin, pre. Sawa na ba kayo dito, tol?
Wala ko lang twenty-five minutes. Go lang, go, go lang kayo.
Kanin pre, kanin, kanin.
Ganon.
Gago, ulam yan, tol.
Di sa mag di sa pagyayaman, totoo talaga yon. Promise.
Ano?
Kaso alam mo,
<laughs> Kawawa.
May ulam na tayo, nakuha.
Sorry, sorry.
Ay, Diyos ko, ang baba.
Sila Storm na bangag.
Oh, God.
kaya nga pagka
Wait!